Hi guys! Welcome back sa aking channel. So, yung pag-uusapan natin today is kung paano nga ba mawala yung ating mga kapeklatan sa ating mga legs. Dahil sa base sa experience ko at sa mga mga resulta na nakuha ko at mga um, mga toner at saka lotion na trinay ko na nag-effect sa akin. Gusto ko lang i-share sa inyong lahat kung paano nga ba nawala yung aking peklat sa aking mga legs dahil nung kabataan ko po, napakapeklat ko po hanggang college. And then, siguro nung nagkaanak na ako, tsaka ako na-realize na mas lalong alagaan yung sarili ko. Kaya, ayun, nag, ano na rin ako, nag-invest na rin ako ng mga lotion, mga toner, sinubukan ko yan hanggat, hanggang, hanggang sa merong mga products na nag-effect sa akin at nakatulong para malesen yung mga scars at para mawala na ng lubusan ng aking mga peklat sa paa, sa legs, yun, lahat-lahat yun. Dalawang items lang yung kailangan at isang extra. So, ayan. Bago tayo mag-umpisa pala, please subscribe sa aking YouTube channel at para lahat eh masaya at para lahat ma-update. Itong Eskinol kasi na to, marami siyang gamit. Ay hindi, isa lang pala gamit niya. Pang-cleanse siya ng mga, uh, mga dumi-dumi sa ating katawan, lalo na sa ating face. Nakakapag-whiten din siya ng face dahil nakalagay classic white. Pero pinakamagandang experience ko dito is talagang hindi na ako pinipimples, diba? Kung mapapansin nyo sa mga nakaraang vlog ko, meron ako mga bigas-bigas dito. Pero ngayon, hindi na gaano, luminis na rin yung mukha ko, ganyan, tingnan nyo. May meron pa rin naman, pero luminis na rin yung mukha ko kahit papaano dahil dito sa Eskinol. At hindi lang sa mukha ko to ginagamit, dito rin sa kamay ko, sa paa ko, sa legs ko. And then after ko mag-Eskinol, yung gagawin ko naman is papatungan ko siya ng Myra E. Alam naman natin yung may gamit mo siya sa katawan mo, talagang effective talaga yung Myra E. Kahit di ba kapag tinitake mo parang may pagbabago talaga sa, sa itsura o, o aura mo o yung kumbaga nalili, parang malinis siya tingnan yung itsura mo tsaka yung balat mo. Ganun yung kasi effect ng Myra E dahil uh, tinatanggal niya yung mga dead skin, tapos nililin, na, nakakapagpa-brighten din siya ng ating mga balat. And then, ayan, multi, yung Myra E naman talaga kahit yung capsule, nakakapagpaganda talaga siya ng skin. Lalong-lalo na yung, yung Blooming Beauty talaga, effective din sa mukha ko, nakakapag-blooming din siya. Pero hindi siya yung ginagamit na pang araw-araw, hindi katulad ng mga Eskinol, tsaka ito.
Kailangan talaga to must have ng isang babae. Kasi dati talaga ako, hindi talaga ako mahilig magpaganda. Pero ngayon kailangan ko mag-invest sa sarili ko para kahit paano maganda rin tayong tingnan sa iba, sa mata natin, at para makita mo sa salamin mo na kahit paano may improvement dahil sa mukha mo at sa katawan mo. So, itong Myra E, after kong gumamit nito, napansin ko rin na kapag naliligo ako, of course, uh, meron kasi akong parang brush, kahit ano namang brush, yung magaspang. Kasi nalil, na, na ano din eh, na, na, natatanggal niya din yung mga dead skin mo sa katawan. Lalong-lalo nagpapalit siya ng balat, nagpapalit siya ng mga layers sa skin mo, mga ganun. Nalata ko, dun nagsimula yung parang nag-glow, nag-glow yung skin ko, tapos yung mga dry skin ko nawala. Tapos nag-decide nga ako na yun, gumamit ako ng Myra E. Ayun, habang naliligo ako, yun yung ginagawa ko, sponge, may, yun yung pangkuskus sa katawan, alam niyo yun, tapos ihahalo niyo yung sabon dun para bumula. And then tsaka kayo magkuskus hanggang ulo, hanggang paa. Gawin niyo yun din, pero hindi naman araw-araw kasi nakakapag-irritate din yun sa skin. So gagawin niyo yun mga twice a week or three times a week, pwede na. And then after nun, yun nga, gumagamit ako ng Eskinol. After ng Eskinol, uh, syempre may meron kang um, bulak, bulak, and then dun kung saan yung area na, pero usually talaga ginagamit ko na talaga, talaga siya sa from legs down to my toes. And then gagamit ko ng sponge, and then dun, dun din ako tututok sa peklat ko kasi nga meron pa din naman akong mga scars, pero hindi na siya yung itim, puti na siya. So kapag nakita ng ibang tao, hindi na siya, siya yung sobrang itim na itim, yung hindi na talaga siya halata. Dahil sa Myra E, kasi nga nakakapagpaganda talaga siya ng skin, ng balat natin. Kahit yung capsule, pwede nyo, pwede nyo rin sabihin ng capsule kasi nga mas magiging glowy kasi. Ayun lang yung mga ginagamit ko. And then try nyo din yung kalamansi. Yung kalamansi kasi uh, nakakapagpalighten din siya ng skin. Ginagamit ko rin siya sa kilikili minsan kasi nga minsan kapag ka, uh, nagbubunot ka ng buhok mo sa kilikili, nagkakaroon ng scars din, tsaka nagkakaroon ng dark, dark area dun banda parte ng kilikili mo. So, I mean, best na gagamitin mo din na remedy is yung um, um, kalamansi kasi effective yun. Kung wala naman kayo kalamansi, pwede rin naman yung lemon. Maganda rin naman yun. And then, yun, yun lang yung ginagamit ko kung bakit luminis yung aking legs. Yung maganda rin dun dahil tumaba ako kahit papano, tumaba ako, and then, syempre, syempre, na-stretch yung ating mga balat. So, ayan, yung Eskinol, yung effective sa akin, tsaka yung Myra E. Yung Myra E talaga, maganda talaga siya gamitin, tsaka yung Eskinol sa mukha, tsaka sa katawan. Maganda siya talaga. As in, panglinis talaga siya. So, ito yung marirecommend kong dalawa na talagang effective sa akin at sana mag-effect din sa inyo. Recommended ko talaga siya dahil Alam niyo naman Myra E, diba? Isa din sa pinakamagandang lotion na na-try ng iba. So, yun. So, sana nag-enjoy kayo sa topic natin at sana nakatulong ako sa tip na ito sa mga gustong magpakinis ng mga balat at ng legs. Yan, yun na po yung sagot nyo. Pero hindi naman uh, kaagad-agad effect yun. Kailangan it takes, it, it takes time para uh, mag, ma-achieve nyo yung goal na hinahanap nyo, diba? Kailangan nyo rin mag-invest kung gusto nyo talaga mapaganda yung skin nyo. So, yun lang yun ang advice ko. And then, thank you for watching at sana nag-enjoy kayo sa topic na to. Please don't forget to subscribe. Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye.